Ano ang kayang gawin ng isang lalaki para maligtas yung alaga niyang baboy? Susundan natin dito si Robin na nakatira sa gitna ng gubat kasama yung alaga niyang baboy. Ito na lang yung kasakasama niya sa buhay, kasama niya sa pagtatrabaho at nakakausap nga lang niya, pero magbabago nga ang lahat nang merong kumuha doon sa baboy niya. Kaya naman, para maligtas nga yung baboy niya, dito na nga siya makikipagtulungan doon sa katrabaho niya kung saan pupunta nga sila sa may city kung saan merong nakaraan si Robin na matagal na niyang iniwan. Sa loob ng ilang araw, dito na nga niya babalikan yung nakaraan niya, nagugulat nga sa napakaraming mga tao at dito nga niya iikutin yung buong city para mahanap yung mahal na mahal niyang baboy. Title ng movie, Pig. This film is different from what I expected, pero na-appreciate ko to. Medyo mangiyak-ngiyak nga ako doon sa may ending na nakauwi na siya tapos tinitignan niya higaan ng alaga niya niyang baboy. Wala na, nakakaiyak. Alam mo yung feeling na nawalan ka ng mahal sa buhay regardless kung tao man yan or hayop, yung tuwing nakikita mo yung lugar kung saan mo sila usual na nakikita, tapos wala nga sila doon, ayun yung nakakalungkot na feeling eh. Kahit seryoso tong film na to, may mga parts na natawa din naman ako and may pagka-dark comedy din naman siya, to be honest, na natatawa nga ako doon sa fact na hindi niya nalilinis yung mga sugat and dugo niya sa muka kahit kung saan-saan na sila nakakapunta. Akala ko pa nga nung una mala John Wick revenge type of film to, pero hindi pala. Siguro yung pagkakaparehas lang nila si mas John Wick, parehas na kilala yung mga pangalan nila, na pangalan pa lang yung marinig sa kanila, na tumitingin na yung mga tao. Sobrang interesting ng mystery within the film na yung mga characters na i-interact nga nila Robin, kilala sila eh. Pero tayo as an audience, hindi. And so we're relying on the small details here and there para ma-figure out nga kung sino ba talaga tong si Robin. I'll be honest, hindi ko in-expect na chef pala siya. Akala ko assassin or hitman siya. <laughs> Pero yun, chef pala siya. Siguro sa sobrang nakasanayan ko na manood ng mga revenge type of film, kaya akala ko ganun yung mangyayari nga dito. Pero I love the calmness of the film na itong si Robin, instead of beating people up like John Wick, he handles things with words and discussion. Ito yung tipo ng film na kailangan mong panoorin ng ilang beses para mas lalo mong manamnam yung mga small details here and there. Especially yung scene with the chef, sobrang amazing ng scene na to. I love how Robin made the chef realize yung original dream niya na nilet go nga niya to pursue something more financially better. Pero ayun nga, hindi naman to yung pangarap niya na talaga makakapagpasaya sa kanya deep inside. Yung itsura ni Finway habang unti-unti siyang nagbe-breakdown, amazing performance from this actor. So ayun lang naman, I love how the film explores loss, grief, and happiness na makikita nga natin doon sa mga characters nila Robin, nila Amir, tsaka doon sa tatay niya. Kay Rob na mukhang malungkot and boring nga yung buhay niya, pero ayun lang pala talaga yung buhay na pinili niya ay nakakapagpasaya sa kanya given the loss and grief na naranasan nga niya. Kay Amir naman na hindi nga niya matanggap na gano'n na lang yung nanay niya and doon sa tatay niya na ayaw i-let go yung nanay niya kahit basically wala na rin naman to. Instead of choosing na magluksa na lang to end their suffering, they chose na patagalin pa to, hence making their suffering from loss and grief more longer. A beautiful film, again, it's not what I expected, but what I did get is a much more interesting and much more layered film. So yan lang, again, ang title ng film ay Pig and ang torta rating ko ay seven point five out of ten.